Wow.
Anim.
Malaking batya.
Anim pang dalag.
Dami namin pawala.
Ayan guys, so mula nung umalis ako, naka-anim na piraso pa silang dalag.
Oh.
Ay, grabe.
May mga taga pa sa loob yan.
Ayan.
Sino-sino yung mga nag-ahon?
Good afternoon, fishing guys, no? Touchdown tayo sa location natin, ilalim ng Kamachilet, 3 o'clock, no? So hintay-hintay pa tayo ng konting oras. 5 o'clock ang kagatan ng mga dalag, no? So inabutan natin sila kananay doon sa kabila, sa pwestong mainit, no? Sumisigaw nga siya, nakatatlo na daw sila, no? So tayo, dito lang muna tayo, napakainit pa doon. Sila sa kabila, no? Tatlo sila, si dalawang Emil, Big Boy, tsaka si Kananay, no? Ilan na huli nyo? Tatlo? Apat na dalag na ang huli nila. So medyo mainit nga doon, no? Kung nga pupwesto man tayo doon, mamaya 5 o'clock. So stay tuned muna, no, mga katoto, at magsiset up lang tayo ng gamit, no? So dumaan muna tayo doon para kumuha ng luncheon na <laughs> tatad. So stay tuned muna mga katoto at mag-uumang lang tayo ng ating pamingwit. Tumaas na nga yung level ng tubig, no? Ayun, yung dating bangka dun sa kabila is natuyuan yun, no? Ngayon may tubig na. Tsaka yun dun, sa may sulok dun, almost tuyo yung sulok dun, no? So ilang araw din tayong hindi nakapamingwit yan. So ito, kahapon nga, itinip na ni Emil, ni Big Boy, no, na malalim na yung tubig. So ito na, nauna sila kananay dun. Hopefully, makasakote tayo ng mga dalag ngayon. Kaso nasa kabila yung panalo, kala kananay. So syempre meron na rin tayong bagong ano dito, no? Yung masa para dito sa gilid natin, no? Sakote tayo mga tilapia at karpa rin hanggat naghihintay tayo ng dalag. Sa gilid-gilid lang yung mga tilapia, no? Sakote tayo guys, sumabit lang sa water lily. Ayan, tilapia. Sa arroyo. Arroyong Negro. Bug. Sak. Na, another tilapia tayo. Kaya lang, pahamak talaga tong water lily na to.
Yes, kananay, no, nagpatawid na, no? Pakap na. Naiwan yung kanyang asawa dun, si Emil. At tinatawid pa siya ng isang Emil. Parehong negro. Kaya lang ka, kananay?
Tatlo, apat na wala yung isa.
Malalaki?
Yes, of course.
Nasa ilang kilo bawat isa?
Ayan.
Wala tayong timbangan.
Makikita mo rin pagdating ko dyan. Yung isa, hindi baka move on.
Di pa ba siya nakakahuli?
Nakaisa siyang panahog.
Isang panahog.
Pero sunod-sunod yung huli niya. Wala lang talaga siyang naaahon.
Lalo na mamaya.
Madami namin dalang tatad. Dalawang tabo.
Oh, hanggang mamaya pa naman.
Kaya nga hanggang mamaya siya.
Hanggang mamaya papadilim pa yan. Maraming huli.
Pagka wala ang luto, babalikan ko siya. Pag wala akong luto, babalik ako.
Apat, apat?
Apat.
Tatlo na ahon.
Hindi, naahon yung apat. Apat yung sa akin, nakawala yung isa.
Oh, wait lang. Yan na natin si Kananay. Tulungan natin. A little help.
Cherry papam. Hindi na yan.
So, check natin yung huli niya. Ayaw maahon. Kung naka-jackpot siya ngayon, ayun no. Apat. 1, 2, 3, 4. Oh, not bad.
Uwi na ako.
Ayan, si Kananay, pauwi na.
Uwi na ako, guys.
Ay.
Sapat na po yung huli ko. Magtatrabaho pa ako.
<laughs> Jackpot. Guys, tatawid na tayo, no? Pakap lang tayo ng mga gamit.
Alin? Ayun na, sa gilid.
Mga katoto, ano? Tumawid na tayo dito sa kay dalawang ML. Parehong ML, parehong negro. So, pare sa tawiran na rin, ano, yung paghatid niya kay Kananay, sumabay na tayo pabalik. So, ang target natin dito is mamaya nga 6 o'clock, mas makagat. Pero kanina, sunod-sunod na, Mel.
Oo, oh, dami.
Ah, dami daw nilang pakawala. Dami pakawala. Apat yung naiahon nila. So, may dala ba kayong salok? Ayun, yan, may dalang salok. So, lalo na mamayang hapon-hapon pa, no, mga katoto, pagbaba ng araw, mas lalo manginginain itong mga dalag na to. So, ilan yung nakaumang natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong bingwit na to, guys, no? Makahuling bawat isa nito, walo. <laughs> Napatag na patag na yung tubig. Ayan, at pakulimlim na yung ano.
Kaya nga kanya huminto eh. Ayun yung kanya.
So, yun na isa. May nagpaparamdam na. Ayan, kay Emil. Emil si Big Boy. Sure ball, guys. Palulun mo muna, guys. Hayaan mo na lang yumuko ng husto. Ayan na.
Lumubog.
Mahatak na. Bira! Yun! Hindi. Wala, hindi bumayutok eh.
Hindi tumalon eh.
Hindi tumalon eh. Tatalo naman yan. Guys, nakaisa na tayo dito ng huling dalag. Tingnan nyo yung ano. Sige, drag mo muna para umahon siya. Bawas tayo ng pamingwit. Lang guys, alis ko muna ibang pamingwit guys. Palabasin mo, hayaan mong umano, tumakbo. Kailangan na natin ng bunkers. Eh, sinasabi ko sa'yo, di ba? Sabi mo, gumigit na ha?
<laughs> Ay, doon lumagaw eh.
Eh, kabisado ko na yung lugar na yan guys. Kala mo ha? Now you know, Mel, alis mo na yung pamingwit, Mel. Kumuha na kayo ng bangka guys. Dalhin nyo na yung ano guys, yung panalok guys. Hindi natin mailalabas dyan yan. Alam na alam nyo na yan. Huwag mong puwersahin. Lumalaban pa? Tingin. Malaban pa?
Sa loob.
Sa loob.
Sa loob nakasabi din.
Tagal yung... Ayan, ayan.
Ayun, gumalaw.
Kuha nyo na yung bangka guys. Di natin madadali to.
Yung panalo kuya.
Ito yung panalok guys. So ito guys, no, pinakuha natin sa kanila yan. Yan, dadrag natin konti para pagka lumaban. Ang laki itong nasa kawatin ng ni Emil na negro din. Standby muna tayo. Lusungan nyo na guys. Sasaan na ba yung panalok? Nasa kanya?
Oo, nasa kanya.
Mel, dito Mel, lulusungan na lang. Mababaw lang to.
Hindi, pinadala ko muna isang bangkaro. Nandun yung may-ari.
Ilihis mo lang siya sa ano guys. Ayun na lang siya oh.
Lilihis na natin water lily na yan.
Eh, bumabata ka. Andito pa.
Andyan.
Nakasabit lang yung tali.
Nakakahiya guys.
Eh guys, hindi kita kukunan ng ano guys. Full view. Itlog lang. Mailis lang ng konti, tatakbo dun sa malilinis yan. Patakbuhin mo siya sa gitna guys. Ilihis mo lang yung water lily para tumakbo dito sa malinis. Ilihis mo lang yung water lily niya pinagsasabitan. Patakbuhin mo siya sa malinis lang. Alalayan mo lang yung pagkakasabit ng tali, andyan pa siya. Tanggalin mo lang siya sa pagkakasabit, baka madali ka ng taga.
Pawalan mo siya sa malinis, Mel. Tanggalin mo yung tali. Huwag mo siyang pilit kuhain dyan. Patakbuhin mo na lang siya sa malinis. Hindi mo madadakma basta-basta yan. Madulas yan, Mel. Tanggalin mo na lang yung tali, Mel.
Lailahin mo.
<laughs> Hinasangan na. Ayan na, naiaw na ni Big Boy yung ano. Dinakot na, di na kailangan ng salok.
Dali mo na lang yung isang bangka dyan, stainless.
Ayan na, ang laki ng huli natin, no?
Uy, nakikita ko.
Palibag mo dito sa kabila, guys. Bug, ayun. 1 point tayong dala, guys, no? Ayan, si Emil na negro. Negro rin silang parehas, eh. Yan, no? 1 point. Yan, di nakawala. Maganda yung tama. Maganda yung tama, oh. Lunok. Lunok siya, guys, no? Yan. Ganda yung tama niya. So, naka-apat kanina, lima si Kananay ngayon, pang-anim na to. Panahon na naman ng mga negro. Yeah, sige, wala na wala. Dito lang sa gawing malinis, Bel. Gumawi ka na dito sa malinis.
Dito lang sa malinis.
Sa malinis ka na. Umovertake ka doon. Gumitna ka sa may malinis para wala siyang sasabitan.
Yan, yan, yan.
Huwag mong luluwagan.
Guys, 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 ano.
Okay, panalok, panalok.
Oh, yan, hilahin mo lang sa gilid, guys.
Lahi mo lang sa gilid, guys. Huwag mong hayaang makakatakbo pa siya, guys. Matibay naman yung tali mo na yan, guys. Yan na, yan na, yan na. Ako po. May ano dyan, Kuya Got. Dududug. Angat mo lang siya ng konti. Ayan, malaki, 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 malaki. Ay, mas malaki to, guys. Yan na. Yan na, mas malaki. Wee! Another one bites the dust. Okay, nanamasa yung inaasar ni Kananay. Okay guys, bigyan ng jacket yan guys. Titingnan natin kung gaano kahaba. Singhaba ba ng tren o ano? Ba't tayo bumitaw dyan sa ano? Okay, bigyan ng trophy yan. Another 2 point. Ayan na.
Nalunok na naman yan.
Ayan, ayan, naka, ano lang, nakabarega lang ng konti, eh, no? Okay, ito yung award. Ayan. Napakaganda po ng award sa kanyang dalawang beses na pagkakahuli. Ayan, may award na siya. Trophy. Ayan, no? Nanginginig-ginig pa ang kanyang kamay.
Yung long nose, dali mo na, yung na long nose. Andun yung long nose.
Nanginginig-ginig pa ang kanyang kamay.
Ha! Hi guys, sabi niya. Ginawa ko siya ng pantanggal niya na. Yun. <laughs> Nakahinga na naman maluwag. Hindi na siya maaasar ni kananay. So, kailangan niya pa mag-ahon ng mga apat pa, Mel, para ma-overtake mo si kananay. Apat pa. May trophy na siya, guys. Mukhang nakapanahon ng mga Emil. Ito naman isa, oh. Binabanatan din yung kanya. Isang masarap na saltik. Ug! Huli! Alright, Mel. Panalok, Mel. Huwag kang gigilid sa may ano. Dumiretso ka lang sa dati mong pwesto. Ayan na, ayan na. Mas malaki rin, guys. Nakapanahon yung mga Emil. Mga negro talaga ngayon. Woohoo!
Ito pagkain namin. Higagan tas. Hanap tas.
Ah. Yan, yan. Hindi, huwag mo masyado paluluwagin. Baka umano. Pirmihin mo yung ano mo. Yan, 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 yan. Okay, salok na naman tayo, guys. Another monster catch na naman tayo. Salubong. Pirmi mo yung ano mo. Eh, ano mo lang. Yes! Woohoo! Isa naman ang bibigyan natin ng award. Okay, Emil pa rin ang kasunod na ano, award. Okay guys, pakihawak lang guys. Para sa iyong award. Tan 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 tan. Hawak mo na. Kayabang naman talaga. Dalawa yung nadali niya nga. Ay, buti Spider-Man, oh, muntik na mapatid. Spider yung ano, nadali ng ngipin yung ano.
Basta hindi guys, sawa mo muna.
Yung, uy.
Paano ganit?
Kaya nakapanahon yung mga ano, mga Emil. Buti spider yung ano niya, oh. Yan ang sa talim ng ngipin. Tignan niya maputol. Asikasuhin mo nga ito, Mel. Another one bites the dust.
Wala na yata sa baligyan.
Kaya nga nang nabanggit ko guys, no, pagkagantong oras na yan, ah. Sunod-sunod na yung mga huli, no? So si kananay nung <laughs> kasagsagan ng init. At dali niya yung lima. Kaya lang, mas malalaki yung mga naahon ngayon itong dalawang Emil. Naka-orange yung mga Emil Negro natin, no? Sila yung nananawasa. So yung sa atin na waiting pa rin. Baka makasakote yung sa atin. Ayan, nakaumang. Dalawa natin, no? <laughs> Di ba kaya ng long nose? Pumasok sa loob. So magaganda yung naging lunok guys, no? Kaya wala silang kawala. So abang-abangan naman natin yung sa atin naman. Baka tayo naman. Yun, may nagpaparamdam naman kay Emil na naman, no?
Waiting, waiting lang natin siya, no? So yung ating kanina, hindi natin na-shoot, tumalon, nakawala. Sa may ultralight natin, eh, meron nagpaparamdam din. So mukhang magsasabay kami ni Emil. Eto, binabati ko pa lang, ayan na siya, oh. Itong ating ultralight, may kumakana na rin. So waiting tayo. Pares na kami ni Emil, kanina tumalon to eh. So Emil, andyan na. So ito kanina tumalon, no? Yukong-yuko na siya, nag-letter C. Yan, yan, yan. Bumabatak na. Pa, sige pa. Dito tayo sa isa, guys. Ito na, nabanata na. Huli. Mel, panalok, Mel. Ay, nakawala pa. Ay, nakaikas pa. Pag ganun na siya, ayun oh. Ay, hindi pa siya masyadong lunok, guys. Sayang nun, huli na. Guys, dalawang beses na tayo nakapagpawala, no? So tayo pa lang ang una na dalag. Sila, si Emil, nakadalawa na siya ngayong huli. Tapos si Emil na isa, yung isa. Ako yun, sayang yung sa ultralight natin kanina, no? Hindi lang natin na-shoot. Pag letter C niyang ganun, talon yung dalag. Paigkas din. Tapos so, ito nga, patakbo na siya doon, no? Sayang, nakapihit pa. So, best time talaga yung ganitong oras, guys, no? Yun, nakatago na yung araw sa bundok, no? Yan, so patag na patag na yung tubig. So yung galaw ng mga pamingwit natin, kitang-kita mo. Mula sa paghatak pa lang, yung pag iba ng direksyon ng tali, no? Enjoy. Kano, ayayin natin dito si Utol. Dito nang gigigil yun eh. Sa ganito nga mga bakbakang malalaki, no? So hopefully, bago dumilim, makasakote na tayo, makapag-ahon din tayo. Ito, si Emil naman, ito na. Panalok. Siya yung makapag-ahon ako. Tatlo na yun sa akin, puro pakawala. Mel, salukin mo muna, Mel.
Kesya.
Guys. Oo, naka-moment yung mga Emil, no? So tayo, tatlong beses, wala tayo naahon. Yan, malaki na naman. Grabe yung mga dalag dito, guys, no? Ayan, no? So, kailangan talaga natin yung malaking panalok, no? Sa alanganin nito. So, tayo kanina, tatlong beses yun sa atin. Ayun pa yung isa. Bang!
Lalim inabot.
Kabila dito eh. Ako nito.
Na guys, yung oras na to, eh, sinasabi kong oras ng bakbakan. Ako, tatlong sunod-sunod, wala ako naahon. Kinawawa ako nitong dalawa, no? Mukhang pinagkakaisahan ako. Sila pala yung nakakapag-ahon. So, tatlo na kay Emil, kay Big Boy, isa. Sa atin, until now, wala pang naahon. So, ang ganda ng mga shoot ko pa naman doon sa may sa akin, no? Naka-off yung camera. <laughs> Puli, mahuli ka na. Yan na naman isa natin, no? Binabakbakan na naman. So, ano na to? Panglima na to. Sana mahuli na natin. Ayan na. Tumatakbo na. Ano yung mga moment. Ayan na, ayan na. Tumatakbo na. Oh, yan na! Oh, talon! Sa wakas! Mas malakas ang pigil nito. Guys, pakitulungan din ako, guys. Sa wakas, yung panglima. Eto na.
Diretso na kaya yan.
Sana diretso na to. Kanina lagi pawala. Uy, mukhang mas malaki sa akin sa inyo. Yan na, guys. Na. Finally. Kumakalabog siya. Yan na. Another trophy to me. Guys, paki-sure ball, guys. <laughs> Woohoo! Nice shot! Okay, sabi ko na nga ba, pinakamalaki sa akin.
Dalag nga. Dalag nga siya.
Finally! Woohoo! Pinakamalaki sa akin, guys! Panglima na sana to. Alright! Na naman to isa! Si Emil na naman, sumagot! Di pa natatanggal to sa akin. Oh, wait lang itong panalok.
Ahon na lahat, guys.
Ahon na lahat, guys. Hanggat inaahon natin itong ating dalag. Si Emil ito, nakahuli na naman.
Ano, maliit lang.
Ayan na. Sumagot agad, guys. Hindi pumayag na ano. Ayan na. Ah, malaki din. Tumatalon-talon. Oras na ng ano, guys. Guys, dito ka, guys. <laughs> Baka malaglag ang aking camera, guys. Sayang. Buenas. Buti nakasagot tayo isa ba? Malaki dito isa. Malaki rin, guys. So, ayan na. Yun, talon pa rin ng talon. Ah, malaki din. Yun. Okay, pagtabihin natin kung sino mas malaki. Dalawa. Ah, mas malaki sa akin. Mas malaki sa akin, guys. Ayan o, hindi pa natin natatanggal yun sa atin. Sumagot na si Emil. Oras na yun ang kagatan ng mga dalag. Pinakamalaki sa akin, guys. <laughs> Guys, pinakamalaki sa atin. Ayaw pa niya magpaahon sa akin. Ha? Malaki sa atin.
Oh, may pa yata isa mo.
Uy, yung pa isa ko. Ayun na yung isa.
Ano na?
Ayun na. Yung isa rin. Naku po, yumuko na. Mukhang nakawala ata. Yan na, oras na kasi ito. Biglang binikwala yan, oh. Ah, nakahuli pa! Panalo! Woohoo! Sunod-sunod guys, ayan na. Ito. Yan, bilis. Panalo, panalo! Salok guys. Uy, wala ka dalawa guys. Ay! Dito pa guys. Bulegi sa ating ultralight. Siyempre, pwede na yan. Hey, hey. <laughs> Guys, nakaahon na lahat ng pamingwit natin, no? Gaya ng sinasabi ko, oras na to. Ito na talaga yung inaabangan nating oras, no? So yung mga dalag natin na yan. Yung tatlong bingwit natin, nagkagulo-gulo na, oh. Tabi mo nga dito yung sayo. <laughs> Ayan, tatlo. Ayan pa yung kay Emil, oh.
Kagulo-gulo na guys.
<laughs> Nagkagulo-gulo na guys. Tatlo na yung nakaahon. Wala na nakaumang.
Alunok pa mo ito ah.
Nakalunok lahat guys. Saan yung ating mga plaes? Kagulo na po.
Wala dito. Kaya pala yung suki ko sa kabalatan. Maray nakaasal pagka gabi silang nangkukuha.
Pamputol na ata yung mga taga natin.
Hindi, pinuputol na.
Lulun. O, buti nasa super ultralight natin. Alanganin. Nakalabas yung ano. Wah! Ahon lahat. Hop, huwag masyadong ninenervyos. Mapupuno natin cooler.
Ah, nasa. Ito.
Ahon lahat guys.
Eh, tumulo na. Lubos na.
Kagulo na guys. Bigla tayong jackpot na.
Pwede na pala.
Isa.
Yan.
Saan na yung bibig mo?
<laughs> Wala nang gagawin kundi putulin. Ay, nakakain na lahat ng ating pamangit.
Eh. Kaahon na lahat ng pamingwit guys. Wala na nakaumang guys.
Kaya mo na lang. Meron na dito na kagat. Putulin mo na lang isa.
Ang lalim ng ano nito. Wala siyang kawala.
Kaso lang maliit na taga na ito.
Yung mga isa pa malaki.
Pera.
No choice tayo kundi putulin guys. Sa bahay na lang natin tanggalin ang mga taga. Guys, di na kasi sa ating cooler guys, oh. Puno na. Sisiksikan na sila, oh.
Madalang lang yan guys.
Sulit na natin guys. Ayan, mga nagsisipagkasa ng taga. Syempre tayo din. So ayun na nga guys, no? At medyo dumidilim na. Sulit na naman ang ano natin. Ayan. Mga bida natin, yung dalawang Emil, yung tandem, no? Si Big Boy Emil at saka si Emil Negro din. <laughs> So kananay, kala mo sa'yo magandang huli. Mas maganda yung bakbakan niya yun. Sabi ko sa'yo, ganitong oras eh. So maraming salamat po sa patuloy nyo nga pagsuporta sa ating munting channel, no? At kami po ay papakap na para mapabuhay natin yung ating mga huli, no? At saksikan natin dito sa ating ano, lalagyanan. Ayan, no? Puno. Puno na yung ating fish keeper, no? Baka magkamatay guys, sayang to. Sariwang sariwa natin mailuluto, pesa o sinampalukan niya, no? So maraming salamat po sa patuloy nyo nga pagsuporta sa ating munting channel. Sa mga napapadaan naman po, paki-like and subscribe ang ating channel. Paki-click na rin ang notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod pa po nating i-upload na video. So hanggang sa muli po, paalam!